So ayan mga kabarya, nakabili na naman po tayo ng isa sa pinakamahal na ten peso coin sa panahon ngayon. At ito po yung ten peso coin na hard to find at rare coin na kasama sa ating mga binibiling barya. At dahil magagaling ang hunters natin mga kabarya, ay talaga namang nakakakita sila ng mga ganitong klase sa sobrang tiyaga po nila maghanap ng mga ito. Bago po ang lahat mga kabarya, ay shoutout po sa nakapagbenta nito at nakipag-meet up sa atin. Siya po ay taga Bocaue, Bulacan mga kabarya. At maraming maraming salamat po sa ten peso coin na ito. At hindi rin nagtagal ay binayaran din po natin ang ating ten peso coin na may pinakamahal na value sa panahon ngayon. At ang tinutukoy ko nga pong barya ay ang ten peso coin na may taong two thousand nine mga kabarya. At kitang-kita nyo naman mga kabarya na napakaganda talaga ng kondisyon ng baryang ito. Sa mga hindi po nakakaalam mga kabarya, ay binibili ko po ito dahil ito po ay hard to find sa panahon ngayon. At talaga namang napakahirap at napakailap ng baryang ito. At kaya naman, iilan lang sa atin ang maswerteng nakakakita ng ganitong klaseng barya. At syempre, nagpapasalamat po tayo sa mga subscriber natin na maswerte at matyagang naghahanap ng mga baryang aking hinahanap at binibili. Kaya maraming maraming salamat po sa ating mga subscribers mga kabarya. At ayan mga kabarya, may nakahanda po tayo ditong coin capsule. At ilalagay na nga po natin ito sa kanyang coin capsule o lagayan ng coins. So para hindi na po madumihan o magasgasan o mabagsak, para hindi na po magka-dents. Okay? At para na rin po mai-preserve natin ng mas matagal dahil sayang naman po yung ganda ng kondisyon ng baryang ito. So ayan mga kabarya, nakalagay na po siya sa isang coin capsule at itatago na po natin ito. At isasama po natin sa ating mga coin collection. At kung sakasakaling ikaw naman ang makakakita ng mga ganitong klaseng barya, ay huwag po kayong magdadalawang isip na mag-send sa atin ng picture sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. At isend nyo lamang po ang inyong nakitang barya na kasama sa ating mga binibiling barya. At pag nakita ko naman po yun na tumpak sa aking mga hinahanap, ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan mga kabarya. At hindi lang yan mga kabarya, dahil marami pa po tayong iba't ibang klase ng baryang ating patuloy na binibili. Katulad na lamang ng ten peso coin na may taong two thousand nine, at ito po ay isa din sa patuloy kong binibili mga kabarya.
At syempre kasama na rin po dyan ang ten peso coin na may taong two thousand seven. Patuloy po akong naghahanap ng ganitong uri ng barya. Ganon din po sa five peso coin. Patuloy pa rin po tayong naghahanap ng year two thousand six, two thousand seven at year two thousand eight. Sa one peso coin naman ay may hinahanap din tayo. Ito po yung year two thousand five na one peso coin. At ganun din po sa twenty-five centimo coin. Patuloy po tayo naghahanap ng year two thousand six na twenty-five centimo coin. At syempre hindi mawawala dyan yung ating bagong N G C twenty-five centimo na year twenty seventeen mga kabarya. At bumibili pa rin po ako ng iba't ibang klaseng error coins mga kabarya. At sa error coins naman natin mga kabarya, kahit anong taon po yan, basta po makakakita kayo ng mga ganitong uri ng error coins. Ang tawag po dito ay off-center error coins. Ganon din po ang double print error mga kabarya. So inuulit ko po mga kabarya na kung sakasakaling makakakita po kayo ng ganitong uri ng barya, katulad na lamang ng aking mga ipinakita, ay huwag po kayong magdadalawang isip na mag-send sa atin ng picture sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles mga kabarya. At pag nakita ko po yon, mga barya nyo na tugma sa aking hinahanap, ay hindi po ako magdadalawang isip na bilhin sa inyo yan mga kabarya. Maraming salamat po.